Hello mga kasari, mga sisi ko, good morning! Kumusta ang inyong benta? Kumusta ang ating sari-sari store? Kailangan happy lang tayo mga sisi ko, wag nega kasi kapag nega, nako, maraming problema. Dapat positive lang tayo kasi pag positive lagi, nakangiti palagi, papasok ang blessing sa ating sari-sari store. And happy ako ngayon kasi nga pagising ko, andoon, nakatambak sa likuran yung nabili ko yung mga item, mga deliveries, yun yung ipapakita ko sa inyo mamaya kasi dumating yung Absolute at saka iba pang mga grocery from Growsari. Kaya happy-happy si Ate Rose ninyo. Ayaw guol-guol mga sisi ko. Ako mga sisi, alam ko normal lang talaga na malungkot tayo kapag mahina yung ating tindahan, matumal, yung iba nga nagpo-post sa group na tanghali na wala pang benta. Huwag tayo mag-alala mga kasari, positive pa rin tayo kasi nga pag may blessings na para sa atin, para talaga yan sa atin, darating at darating yan mga sisi ko. Huwag kayong mag-alala, di ba? Basta manalig lang tayo sa taas. O tingnan nyo ako, mapupuno na naman ang aking tindahan, di ba? Nakakapamili pa rin ako mga sisi ko kahit nasabihin na matumal. Ilang araw na, siguro weeks na hindi kami nakakakuta. Sa totoo lang talaga. Pero laban pa rin. Laban lang tayo mga sisi. Yun nga yung sabi ko, pray lang tayo kasi nga pag may blessings na para sa atin, matatanggap at matatanggap talaga yan natin. Tiwala lang mga sisi ko, di ba? So, huwag kayong aalis ha. I-share ko sa inyo yung mga item na nandoon sa likod. Ang dami. Para ma-inspired kayo. Okay mga sis, dito tayo sa likod. So, ito yung sinasabi ko na Absolute. Isa, dalawa, tatlo, apat, limang box. So, itong tatlo, wala na siyang box kasi tatlo ang laman sa isang box. Ito'y free na. So, 85 pesos times 3, ito yung free ko. So, aside sa kita ko, meron akong tatlong free. Ayan, di ba? Blessings na yan. And ito yung item from Growsari na nagkakahalaga lahat ng 10,000 pesos. Ayan. So, ito'y bubuksan ko at i-share ko sa inyo kung ano ang mga item na to para ma-display na natin ngayon kasi nga kalbo na yung tindahan ni Ate Rose ninyo mga sisi ko. Okay mga sisi ko, binuksan na natin para mabilis na lang natin itong ma-share sa inyo. So meron tayo ditong isang malaking box ng chichirya Against the Light. Ayan, malaking box yan mga sisi. Tapos ito, ayan, punong-puno yan. So kasama na yung dalawang box ng Nature Spring sa na-deliver ngayon. Okay, so ito yung pinahabol ko kahapon kasi mainit-init ba kararating lang ng Coco Mama Gata. So yung pinakita ko sa inyo kahapon na area, mapupuno na yun. Kumuha ko ng 20 pieces ng fresh Coco Mama Gata kasi ito yung mabenta talaga halos araw-araw, hindi ito masero mga sisi ko. Tapos itong Keratin na Gold, ito yung binibili ko kasi mas mabenta ito kaysa yung black. Ayun. And dito, meron tayo ditong mga Max.
Tapos, flat tops, ito benta natin ng dos. Tapos ito, mga, ano to, tomato sauce. Tapos sa ilalim pala is, meron tayo ditong chicken beef noodles pala. Ayan, oh. Beef noodles, sinigang, tapos Eden cheese, tapos next box dito ay mga non-food, mga sisi ko. Tapos may mga free pa ang Head and Shoulders nila. Parang tigda dalawa yata kada kulay ang kinuha natin. Tapos meron din tayong cream silk na kulay green. Tapos meron pang mga pulbo, o diba, mga pulbo na maliliit at saka yung medium size. Zonrox na decolor at saka yung Zonrox na white na maliit. Tapos kumuha lang ako ng ilang piraso ng Ariel lang muna, at least hindi ako maubusan kasi nga wala pang stock yung may free. Kapag may stock na yung free, kumukuha ako ng 20 ganito kapag meron na. Pero sa ngayon, pakunti-kunti lang muna, at least hindi tayo maubusan ng stocks. Okay, so next box mga sisi ko ay Milo. Ayan. Tapos mga biscuits, kumuha ako ng maraming biscuits kasi sa harapan ay kalbo na talaga. Ayan, ang benta natin ng mga biscuits ay 8 pesos. O, di ba? Laking tulong talaga si grocery. Pagising ko, ang dami ng mga item. So, mag-display na lang. Hindi na ako aalis. Di ba? Sarap sa buhay mga sisi ko. Lalo na sa panahon ngayon na napakainit. Nako, ayaw kong lumabas ng bahay at makipila. Tapos ito, oh, isang pack ng, ano to? Papa Ketchup, mabigat against the light. Papa Ketchup at saka UFC, hindi ko na lang buhatin kasi napakabigat. Tapos kumuha tayo ng mga Nestle cream. Ayan. Tapos meron din ditong, ito oh. Yan, GSM square. Ito yung uso dito sa amin. Hindi mabenta yung bilog. <laughs> Square yung nasanayan nila. Tapos sa ilalim may mga Eden cheese, Bear Brand fresh milk. Tapos ito'y akin. <laughs> Ito'y akin mga sisi. Ayan, di na lang natin kunin yung UFC. Ayun, oh, nakatago kasi bigat. Tapos napakainit pa dito sa pinakadulo ng aming tindahan. Ayan, dito ako nakasuksok sa dulo talaga. Ayan, mga stocks pa natin yan. Tapos, ito ay mga Milo. May mga Milo tayo dito. Kaya pala mabigat to. Tapos, Birch Tree Choco. Kaya pala mabigat kasi puro dilata. Okay, San Marino. Tapos, Alaska na maliit, Alaska na malaki. Meron ding Century. Nag-add ako ng maraming Century. So, ngayon ito yung i-display natin. Para yung mga item na ano doon, mga bakante na ay i-display na natin. So, ito, chichirya. Maraming chichirya yan. Punong-puno yan. Ikot tayo dito kasi, ano, against the light kasi. Hindi ako makadaan. O, tingnan nyo mga sis, oh. Oh. Yung paa ko, hindi ako makadaan. Okay, wait lang po. Okay. So, ayan. Oh, ito yung isang malaking box talaga. Nova yung box niya.
Ito, punong-puno siya ng chichirya. Pero pupunta pa rin ako sa grocery next day kasi nga may mga chichirya na hindi natin mabili sa grocery. Doon lang talaga sa grocery. So, ganyan yung ano natin dito. Yan. Yan, ganyan na yan. So, i-display natin yan. Wala, hindi na kami makadaan. Kasi nga, dito na side, oh, kita nyo yung mga chichirya. Yan, kalbo na. Kalbo na dito. Sa ilalim, kalbo na. Yan, kalbo na yan. Mga Piattos. Dito, kalbong-kalbo na, oh. Diba? So, ibig sabihin, kahit na matumal, mauubos at mauubos pa rin ang ating mga paninda, mga sisi ko. So, dumating na yung tinapay. Okay. Lakad tayo dito na side. Ayan. Dito yung mga biscuits. Ayan, dito. Malagyan na yan ngayon. Tapos, ito dito yung kukumama. Ilagay natin yung kukumama dyan para mapuno na siya. Ayan. Tapos dito yung mga dilata na kulang-kulang, especially yung mga gatas. Tingnan nyo naman. Oh, kalbo na. Ubos na. So, mamaya yung mga nakadilata doon, display natin mga sisi ko. Para itong area na to is maganda na siya tingnan. Okay. So, yun yung mga Youngstown. Ayan. Okay. Inaubos na pala yung maling ko na square. So, bili tayo sunod na araw. So, ito lang muna siguro yung update natin for today mga sisi ko. Kasi nga mag-display pa si Ate Rose ninyo at kukunin ko pa itong Coco Mama. At, wait tayo, ikot. <laughs> Balik sa ibang daanan kasi hindi tayo makalusot doon. Kukunin ko yung aking Coco Mama at dadalhin dito sa harapan kasi ito yung i-display natin. Ayan, napakabigat. Hindi ko siya mabuhat-buhat. So, bubuhatin ko yan ngayon, papunta doon sa harapan. Okay, so thanks for watching mga sisi. Love you all. Be positive. God bless us. Bye for now. Love you all.